Okay guys, andito na naman tayo sa Maokong Gondola. Dati, nung nakaraang taon, February 2024, andito kami. Ito medyo mataas-taas pa tong lugar. Ngayon ginawa nila, nag-road widening sila. So, lumapad na siya. Pero hindi pa tapos. Yan. So ngayon, January 2025. Muli, bumalik tayo rito. Aking partner, oh. Busy rin sa video.
Sasakay kami guys sa Maokong Gondola.
Ayun ang gondola. Rides na naman tayo rito. Yung Daibizu, magkalapit lang din sila rito. Ayan sila. So maraming mga ano guys, oh. Ayan na, dumadami na yung mga turista na gustong sumakay rito sa gondola. So papasok tayo dyan sa kanilang building para makapagsakay tayo. So bago niyan ay
120元。
kukuha tayo ng ticket.
120元5张。
Ah, so hindi na namin kailangan yung ano, T-card na lang. So hindi na pala kailangan yung magbabayad o ito na lang. Kaya mabilis basta't may load lang yung ano, ay yung ating mga tropa, oh. So akyat pa tayo rito sa platform, fourth floor. Parang kailan lang nandito tayo na yan, oh. Hello! So kulang-kulang isang taon bumalik kami rito. So guys, ito na. Dito na naman tayo. Swipe natin ating card. Papasok tayo dun. Ayan na siya. Okay. Ayan, nakapila na yung mga sasakay.
Pasok kayo, pasok. Yan.
Hindi na.
2 days later.
Gusto mo magka dyan sa ano?
Ay, balik tayo, tayo. Balik ka doon, katabi ko doon kay Kuano.
Yan.
Gusto ko saan di ko nakikita.
Oo, pala tayo. Hindi nakikita, oh.
Dito ka. You want? Hindi mo babasa.
Okay, let's go. Gari nagamak lang.
Jesus Christ.
Ay, anak namin, oh, na.
Kaysa yung sa MOA.
Sigaw ba tayo?
Rides pala.
Uy, first time ko dito.
Te, ikaw muna, te. Eh.
Ay, te.
Oo, oh, ganyan si ate.
Hi, I'm Besha.
Tatakot mo ate.
Alam ba dito?
Naga kor.
Wala nung cut. Ay.
Christian, Geraldine, Jobert, Jobert,
Taipei 101, oh, kita rito, oh. Ano?
Liza, Mother.
Yan.
Mother. Sa MOA.
Joyce, gusto mo? Sa kamay.
Oo.
Yung sinakyan namin nila ano ng mga friend ko
Safe talaga to.
Bert, ikaw, Bert.
dun.
Ano yun? Ay!
Sa kamay. Ah, ikaw, ma.
Mamaya na natin.
Sige lang.
Para hindi manigas yung kamay mo.
Ayan, oh.
Te, ikaw.
Mahilig ko, mahilig.
O, mga pasalubong namin.
Wag na nga.
Uy, yung factory sa ko dati, no?
Ayan, kami lang rito sa loob. Wala kaming
Pasalubong
Yung kwento ni Bert, isip mo na lang mamaya.
halo.
Ano, nung bata ka ano?
Magpapaka-wholesome moment
Kaya magulo kami
Tira dito, guys.
sana ako eh.
rito.
Pero guys,
Yan, bunso namin, magiging manugang, tapos
Kaya mga bata.
na lang guys.
anak ko, manugang namin, tapos yung <laughs> ay, isang anak namin, yan.
<laughs>
Ayan, ayan sige guys. So, tingnan nyo.
So, kami lang rito, pito.
Oh, kami lang. Walang halo na ano dito, Taiwanese.
Walang halong biro.
Chinese meron.
Oo.
Ay, out.
May problema po ba tayo sa mga Taiwanese?
Kasi yan eh.
Ito automatic.
Kapag sa station, oo.
Paano ba nasarhan, kunyari?
Ay di, magantay ka ng isang trip.
Magtatarsan ka.
Dun, dun, ah!
Oh!
<laughs> Oh. Nagwiwiggle-wiggle siya. Shout out sa mga katoda dyan.
Sa Esperanto,
Ang random ng shoutout.
Kamusta? Kamusta kayo dyan?
Maokong ano.
Dito ako ngayon ang
Paano kaya pag ganito yung
Ang bata to.
Talaga ba?
Oh, drawing ko lagi to nung bata ko, yung cable.
Talaga ba?
Oh.
Ay, talaga, Bert.
Obo!
Nakaalala ko pa yung as hindi, nagla-live siya.
Sige nga, kita mo, Bert. Wow.
<laughs>
Ano ba yan?
Dahil lang, wala pa naman. Wala pa naman, dahil lang.
Hindi ba boss natin sa premium subscribers niyo, ano, ng JGB TUBE?
Pwede ba tumayo?
Get to know.
you know,
Get to know.
Get to know it, anak!
Get to know
Pag nag-ano ako, ewan ko.
Taipei 101 makikita nyo rito. You know,
Meet ate.
Mama mo na
Episode
taas ng building na yan.
Hindi, dito
itapat na.
1 si ate kasi pangalan.
sa akin, dito sa akin.
<laughs>
Oo.
Bibidyo na kita makakounter ko si mama.
Kakamperan ko kayo.
Bakit kaya walang thumbnail sila na nilagay? Tapos, kumbaga, sa liliko siya, guys.
Iikot tayo. Ayun, ang pataas.
Di ba yung mga empleyado?
Liliko siya. Teka lang, wait.
Paano? Nakapasok sila dito.
9:40 oh.
Jury,
Yun yung tanong, yun yung tanong.
Ay, hindi. Teka lang.
pinoproblema mo pa yung...
Ayun, wait. Ayan, liliko siya.
Bro, pinoproblema ko paano ko kayo kausapin kasi Maylin.
Naisip ko lang. Hindi, naisip ko lang. Kasi yun dun sa mga ano, di ba, toll gate, hinahatid sila ng
Magulo kami rito.
Oo, comments doon.
Ang laki.
Oo nga.
Laki ng mga poste, oh.
Mag-comment ka doon ng ano.
Yan, oh.
Hindi ko nang meron dito.
Oh!
Ito, Makati.
pabahay.
Oh!
Uy, Mandaluyong.
Taas na to, guys.
Ito yata yung parang medyo mataas na parte.
Ortigas nga din.
Wala yung tenga ko nag-ano na.
Ah, mataas eh.
Picture tayo.
Ayun, Taipei 101, grabe oh.
0.5, 0.5.
Ang taas talaga niya, no?
Dapat may palbogam ka.
Grabe oh. Talagang
0.5 hindi.
Ay, wait.
nag-ano talaga.
Yun, makikita mo rito sa
Grabe.
Ayun, yung mga
taas
Lahat yan.
tubo lang.
yung view.
Paikot kasi ito siya, guys.
Wala na eh.
Iba.
Di ba yung ibang daan pa ganito, pababa?
Ito yung ano ng Taiwan.
Yung side road, pag may tubo.
Baka ano ng vines? O hindi.
Nawa ka.
Daanan ng daga.
Para daw
Ratatouille.
Grazi. Gomez ba to?
Slide nila.
Gomes. Hi, hello to you.
Para maka-crawl sila. Kasi, ha?
Okay. Okay.
Kasi gusto din nila mag ano, crawl. Ay, wow. Bert, pwede mo mag-picture.
Wide lens.
Ah.
Wait, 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 wait.
Hildado tayo ngayon eh.
Pro Max fully paid.
Okay, ma. Ano?
Medyo mataas-taas rin siya.
Oh, ang zoom.
Ito may bahay. Sa gitna.
Andito na kami sa Riverbanks, Marikina.
Bakit mga pag Marikina George represent? Si Viva Rizal represent.
Malubak rito sa taas.
Guys, oh, tingnan nyo guys, oh, ayan oh.
Oh, kakagulat naman to.
Guys, tingnan nyo guys, oh.
Wiggle-wiggle.
Yan, ito na yung pinaka, ano guys, landing. Tapos na ba, anak?
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa po.
Ay,
Ayan, haba niya. Oh. Ayan, oh.
ayun yung kalsada. Ay, guys. Daming kalat. Tinitirhan pa kaya yan? Ay, may stockan ng tubig sila.
Anong kuha doon?
Ilaw, ilaw.
Ganda.
Xi Jinping.
Oh, man.
Alam mo yung butas sa RDA, baka naman.
Baba lang.
Go down.
Ay.
Ah, CR.
Baba daw muna, baba daw muna.
Ay, umuulan ba?
Ay, no climbing. Kaya ka.
Hindi.
Hindi ako dito.
Pabalik na sila rito, di ba?
Ayun ba yun?
Huh?
Oo.
So, exit tayo rito.
Okay, push.
Okay. Yun na, nakalabas na tayo. So, muli, nakabalik tayo rito. Malamig.
Ito yung pinakadulo ng gondola nila. Maokong Gondola Terminal. So muli, nakabalik tayo rito, 2025. Ang sarap balikan talaga ang Taiwan. Malamig. Okay guys, mamaya na naman ulit.